Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now sa muli, nais kong magpasalamat sa mga patuloy na nanalangin sa ating condition. Salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya at tayo po ay nakapag-vlog naman po ngayon, nakapaggawa ng mga videos upang makatulong po sa mga taong nangangailangan na lumago at maligtas. At sa muli, sama-sama po tayo na pakinggan ang salita ng Diyos ngayon. Ating teksto ngayon ay nandito sa Santiago 1:12. Ang sabi po, mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Ang ating topic po ngayon na pag-uusapan, oras sa Diyos versus trials. Paano natin i-handle ang oras natin sa Diyos kahit nasa mga trials ng buhay? Mayroon po tayong tatlong katotohanan. Ang una po, kahit may trials, tuloy pa rin ang paglalaan ng oras sa Diyos. Sabi po sa verse 12, mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Pag sinabing nananatiling tapat, meaning tuloy pa rin ang oras sa Diyos, ang quality time sa Diyos. Ang isla daanan man ng bagyo't unos, pero mananatiling nandyan pa rin sa mapa. Ganon din dapat tayo sa Diyos. Lagi nating paalalahanan yung ating sarili na kahit daanan man tayo ng mabigat na suliranin, mga pagsubok, subalit mananatili pa rin tayong tapat lagi at lagi pa rin may oras sa Kanya. Hindi tayo nawawala at naliligaw. So paano natin i-handle ang oras natin sa Diyos kahit nasa mga trials ng buhay? Ang una, kahit may trials, tuloy pa rin ang paglalaan ng oras sa Diyos. Number 2, kahit may trials, mas lalo pa dapat kumapit at lumapit sa Diyos. Ano ang sabi sa verse 12? Mapalad ang taong mananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay. Ngayon, paano tayo makakatanggap ng gantimpala o mga pagpapala kung isinuko na natin ang laban, kung ayaw na natin? Dapat mas lalo tayong kumapit at lumapit sa Diyos. Ang iba kasi, pag may pagsubok na, ang dami ng problema, sa halip na mas magbigay ng time kay Lord, lalo na sa prayer, nawawala tuloy sila. Nawawala na ng ganang mag-pray, sumamba at mag-devotion. Isipin na lang po natin, kapag umakyat tayo sa mataas na puno, minsan mahangin.
Tayo naman habang umaakyat ay mas lalo naman tayong kumakapit, humahawak upang hindi malaglag. Dapat ganito tayo sa Diyos. Huwag nating hayaang tayo ay malaglag, kundi ang tiyaking ligtas. Ang lumapit at kumapit lagi sa Diyos ay mapapatunayan sa ipinapakita mong oras sa Diyos. Time sa Diyos, na kahit maraming trials, mas lalo pang lumalalim sa Diyos. So paano natin i-handle ang oras natin sa Diyos kahit nasa mga trials ng buhay? Pangalawa, kahit may trials, mas lalo pa dapat kumapit at lumapit sa Diyos. Pangatlo, kahit may trials, sa Diyos pa rin dapat magtiwala. Ano ang sabi sa Santiago 1:12? Mapalad ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. So may pangako pala ang Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Kaya mga kapatid, huwag tayong ma-out of focus na pag maraming problema ay mas sarili at sa ibang tao na tayo nakasentro. Parang iniisip na natin na walang Diyos na kumikilos at nagbibigay ng solusyon o pagpapala. Sabi nila, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kaya lang, dahil sa kakagawa natin, nalimot na tayo sa Diyos at wala ng panahon sa Diyos. Paano pa maaawa ang Diyos na nawala na ang tiwala natin sa Diyos? Ano mang hirap, sakit, pagtitiis ang nararamdaman natin, hindi po ito dahilan para hindi na magtiwala sa ating Diyos. At natural, pag talagang may tiwala tayo sa Diyos, bibigyan natin siya ng panahon. Tulad ng pananalangin, devotion, Bible reading, pagsamba o pagdalo sa ating mga pagtitipon bilang iglesia. Tulad ni Job, kahit dumanas si Job ng trial sa buhay, tuloy pa rin ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Kaya paano natin i-handle ang oras natin sa Diyos kahit nasa mga trials ng buhay? Review po muna tayo sandali. Ang una, kahit may trials, tuloy pa rin ang paglalaan ng oras sa Diyos. Pangalawa, kahit may trials, mas lalo pa dapat kumapit at lumapit sa Diyos. Pangatlo, kahit may trials, sa Diyos pa rin dapat magtiwala. Ang ating application ngayon, mga kapatid, alam kong maraming pagsubok ang ating nararanasan dito sa mundo, na maaring kapag dinanas mo ito na nasa panahong malayo ka sa Diyos, malamang na kahit sino na lang ang tatawagin o aasahan mo. Maaari ding mas tatamarin kang manalangin at magbigay ng time kay Lord dahil matatalo tayo ng ating karanasang pagsubok.
paghihirap o kapighatian. Subalit dapat mong malaman na dapat ito ang panahon na mas lalo tayong umasa, lumapit, kumapit at magtiwala sa Diyos. Ito ang time na mas lalalim ka pa sa Diyos. Huwag tayong lumayo at panghinaan, bagkus umasa lang na ang lahat ay may solusyon sa awa at biyaya ng Panginoon. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.